Akala mo ba si Leni Robredo ay simpleng public servant lang? Pero ang totoo, kahit tahimik sa luho, may solid din siyang yaman na hindi alam ng karamihan. Narito ang tatlong bagay tungkol sa yaman ni Leni Robredo. Number one, declared net worth. Sa kanyang huling S A L N bilang vice-presidente, may net worth si Leni na nasa eleven point one million. Hindi kasing taas ng ibang opisyal, pero malinaw at walang bahid duda. Number two, galing sa pagsisikap. Hindi siya galing sa mayamang pamilya. Abogada siya ng mga nasa laylayan at halos lahat ng yaman niya ay galing sa sahod at simpleng pamumuhay. At number three, walang bahid luho. Walang luxury cars, designer bags, o grand vacation. Kilala si Leni sa pagiging low-key. Sumasakay pa na nga ng regular flights at taxi kahit vice president pa siya noon. Sa panahon ng magagarbong opisyal, si Leni Robredo ang paalala na may yaman sa pagiging totoo at tapat. Follow mo kami para sa iba pang kwento ng yaman, prinsipyo at power ng mga kilalang tao.